Hi guys! Welcome back sa aking channel. So for today's vlog guys is uh, isi-share ko sa inyo kung magkano ba yung uh, gastos at processing fee papuntang Hong Kong. So doon tayo sa processing fee. So sa processing fee is iba-iba po yung bayad sa processing fee. Depende na lang po sa agency. So meron pong uh, fifteen thousand, meron ding twenty thousand, and then meron din po yung isang agency na twenty to twenty-seven thousand. And then uh, sa amin is twenty-three thousand five hundred. So iba-iba talaga yung magagastos sa processing fee. And depende na din sa inyong agency sa Hong Kong. So meron akong mga kasama na nag, uh, test the training, yung uh, processing fee nila is fifteen thousand at meron din yung thirty thousand. And kapag uh, ex-abroad ka naman, mas konti yung uh, babayaran mo sa processing fee. Pero sa iba is, pag first timer daw is twenty-three, ah, no. Pag sa first timer is twenty to twenty-seven thousand. Pa po yung uh, personal expenses na magagastos natin. So, tulad na lang ng pamasahe papuntang agency. So, magkano din yung pamasahe ko papuntang uh, agency or ka-tie up na agency. Uh, so, dahil galing ako ditong Pangasinan, uh, pamasahe doon papuntang Manila is uh, four, four hundred. And then, sasakay ka ulit ng, um, depende kung saan ka pupunta dun sa, ah, kung anong agency ka pupunta sa Manila. And then, iba pa yung kung ilalakad mo yung mga uh, papers mo at wala kang kakilala dun sa Manila. Yung boarding house na tutuluyan mo is babayaran mo pa. Pagkain mo ng umaga, tanghali at gabi. And then, iba pa yung babayaran, iba pa yung binayaran namin na medical. So, sa amin is six five yung binayaran namin. Pero isang beses lang daw kami magme-medical dito. And then, yung P D O S. Nung nag-P D O S ako is, syempre, pamasahe. Galing, galing pa akong Blumentritt Station, then papuntang, um, EDSA, and then EDSA, sasakay ulit ako ng M R T, uh, Taft Avenue papuntang Boni Station, and then pag andun ka na sa Boni Station is sasakay ka ulit ng jeep papunta dun sa mismong agency. So, yun. Dun ka din gagastos sa mga pamasahe-pamasahe mo araw-araw.
And then, O W A. So, three days ulit yon. Pamasahe ko papuntang, papunta, papuntang, um, agency ulit. three days yon. Uh, hin-, uh, meron naman yung mga boarding house na malapit doon sa may, uh, O W A Center. Pero, um, takot akong, uh, makituloy sa ibang lugar na hindi ko alam. Parang gano'n, wala akong kakilala, gano'n. Kaya dun sa tinutuluyan ko, kahit medyo malayo is okay na. Dahil siguro pamasahe ko, uh, nilalakad ko na lang dahil Metrica papuntang Blumentritt, nilalakad ko na yon. Then Blumentritt papuntang EDSA is mga twenty-five pesos lang siguro yon. Eh, di ko alam kung twenty-five, oh, twenty-five. And then, and then twenty pesos ulit. Boni Station, uh, Taft Ab-, um, M R T, Taft Avenue, papuntang, um, Boni Station, twenty pesos. And then, sasakay ulit ako ng jeep na mag, uh, fourteen pesos. So, yun. And then, pagkain na naman ng tanghali, gabi, ganon. And then, training ng TESDA. So, training ng TESDA, meron kaming binayaran na four thousand five hundred. So, yun is free naman na yung accommodation namin and pagkain namin for three days. And then, meron pa kami binayaran na, uh, pinangbili para sa gagamitin namin para sa assessment. And then, meron din kaming binayaran na one thousand four hundred, uh, one thousand four hundred thirty plus, ganon, na for assessment. Uh, hinintay na namin yung assessment namin bago umuwi. So, um, yung, uh, three days na pinaghintay namin bago yung assessment namin is sa amin na. Yung pagkain doon is sa amin na. So, doon, nagkagastos ulit kami doon. And, yun. Yung total na expenses ko doon is twenty thousand. Pati pauwi na din dito sa, uh, province. So, sa ibang mga, uh, kakilala ko or nakalala ko doon sa TESDA, uh, may, yung nagastos nila is, sabi nila twenty-seven thousand personal expenses. And then, yung babayaran naman nila is sa processing fee is, uh, fifteen thousand. And meron din naman yung iba na thirty thousand daw yung expense, uh, no, thirty thousand yung processing fee niya, bali thirty-five thousand daw. Pero yung thirty, yun yung kinuha. And then yung five thousand is binalik sa kanya para, uh, gamitin daw niya sa other expenses niya dito. So, yun guys. So, dun lang naman yung magastos guys sa, um, Doon sa personal expenses ko, uh, matapi- matipid na din ako doon, pero ganun pa rin, doon pa rin umabot yun, ganun pa rin kalaki yung inabot nung nagastos ko. So, matipid na din ako sa lagay na yon. Pero, ganun talaga guys. Uh, kung, kung gusto mo talagang makapunta, gagastos ka talaga. So, yun guys. So, yun lang naman yung naging expenses ko. Expenses ko. So, tapos naman na lahat. So, yung hinihintay ko na lang din is yung aking uh, visa. So, yun lang guys. So, thank you for watching.